Saan makakakuha ng medical assistance? Alamin dito ang kasagutan. Ang pagkakasakit ay hindi lang tungkol sa pagkakaroon ng masamang pakiramdam sa loob ng ilang araw na nasa kama, o pakiramdam ng pagiging miserable, at hindi pagpasok sa trabaho o paaralan. Ito rin ay tungkol sa usaping pera para sa pambayad sa doktor, gamot, laboratory o hospital confinement. Ang mga mild na sakit ay hindi magiging sanhi ng malaking kabawasan sa iyong savings, ngunit ang mga kritikal na sakit, tulad ng cancer at stroke o kondisyon na nangangailangan ng surgery ay maaaring maglagay sa iyong pamilya sa pinansyal na krisis. Upang matulungan ka, alamin natin saan makakakuha ng medical assistance sa Pilipinas. Ang Medical Assistance Program ng Department of Health. Para makakakuha ng medical assistance sa Pilipinas, maaari mong tingnan ang Medical Assistance Program, MAP, ng Kagawaran ng Kalusugan. Ang mga maaaring makatanggap ay ang mga taong nangangailangan ng konsultasyon o naka-confine sa mga pampublikong ospital kahit na anumang room category. Sa pangkalahatan, ang Department of Health o DOH ay may partnership kasama ng iba't ibang ospital. Kung ang ospital ay nakatanggap na ng pondo para sa MAP o Retained Health Facilities with Downloaded Funds, maaari kang manghingi ng medikal na tulong direkta sa pasilidad. Ipoproseso na ng ospital lahat ng kailangan. Para sa non-DOH na ospital at ang mga wala pang mga downloaded na pondo, maaari kang humingi ng tulong sa MAP unit. Tandaan na ang programa ay hindi naglalabas ng pondo direkta sa mga pasyente at ang professional fees ay hindi kasama rito. Para sa mga listahan na kabilang sa MAP, tignan ang page nito. Opisina ng Pangulo. Kung nais humingi ng medikal na tulong sa Pilipinas, ang Opisina ng Pangulo ay ibinigay ang mga sumusunod na contact details. Opisina ng Pangalawang Pangulo o OVP. Ang Opisina ng Pangalawang Pangulo ay maaaring makapagbigay ng medikal na tulong sa Pilipinas dahil ito ay may Memorandum of Agreement kabilang ang iba't ibang pribado at pampublikong ospital, pribadong dialysis centers, diagnostic centers at medical supplies. Maaaring mag-request ang kliyente ng tulong isang beses kada taon, ngunit hindi maaaring piliin ang pribadong ward o pribadong kwarto. Para sa listahan ng mga institusyon na kaugnay ng OVP, mga kinakailangan, at Medical Assistance Form, maaari kang pumunta sa page nito. Senate Public Assistance Office. Upang manatili ang serbisyo sa mga tao, ang Senate Public Assistance Office ay nagsagawa ng online application para sa medikal na tulong sa Pilipinas. Ang proseso ay kabilang ang paghahanda ng Medical Assistance Form, iba pang mga kinakailangang papeles, at personal na liham na naka-address sa senador o email. Matapos ito, ipadala ito sa email ng senador. Ang mga taong hindi kayang magpadala ng application online ay maaaring magpadala sa Dropbox na makikita sa Senate Entrance Gate.
Philippine Amusement and Gaming Corporation, o PAGCOR. Ang PAGCOR ay walang contact application para sa mga taong kailangan ng tulong medikal sa Pilipinas. Sa ngayon, inuuna nila ang mga pasyente na tumatanggap ng chemotherapy at ang mga sumasailalim sa dialysis. Sa halip na maghintay, maaari mong ipadala ang mga kinakailangang dokumento sa drop box sa lobby ng PAGCOR Corporate Annex, 1105 United Nations Avenue, Ermita, Manila. Matapos maipadala, magpapadala sila ng SMS o text message bilang update. Binigyang diin din ng mga opisyales sa PAGCOR na hindi nila ipoproseso ang mga peke at hindi kumpletong dokumento. Philippine Charity Sweepstakes Office. Ang mga taong nagnanais ng medikal na tulong sa Pilipinas ay karaniwang nagtutungo sa PCSO. Sa pamamagitan ng kanilang flagship program na Individual Medical Assistance Program, nagbibigay sila sa mga kliyente ng liham na may garantiya na nagsasabing ang PCSO ay nagbibigay ng obligasyon sa tiyak na halaga sa kliyente para sa serbisyo ng healthcare facility. Maaari kang humingi ng tulong sa mga sumusunod: confinement, chemotherapy, dialysis, mga gamot. Para sa kumpletong listahan ng pangkalahatan at tiyak na mga kailangan, maaari kang magtungo sa page nila. Sa kasalukuyan, nagbibigay ang PCSO ng online application para sa mga aplikante sa National Capital Region. Department of Social Welfare and Development, DSWD. Ang DSWD ay nagbibigay ng medikal at tulong sa ospital para sa mga tao na mahihirap na certified ng barangay, at ang mga taong hindi nag-avail ng Crisis Unit Intervention Assistance sa isang taon. Iba-iba ang oras sa pagproseso. Halimbawa, ang issuance ng liham sa garantiya ay nasa 20 minuto, ang cash disbursement ay hindi aabot ng isang oras, at ang issuance ng tseke ay maaaring umabot ng ilang mga araw. Gayun din, ang DSWD ay nagbibigay ng medikal na tulong sa mga taong kailangan ng mga gamot. Sa kanilang memorandum circular, nabanggit na ang eligible beneficiaries na kinakailangan ng wala pang 5,000 piso ay kailangan lang ng kumpirmasyon mula sa doktor tungkol sa mga nireseta. Para sa halaga na higit sa 5,000 piso, kinakailangan ng Social Case Study Report. Karaniwan, ang halaga na maaaring maibigay ay nasa 25,000 piso. Kung ang kaso ay makatarungan, maaaring magbigay ang DSWD hanggang 75,000 piso. Para sa listahan ng mga kinakailangan, maaari kang magtungo sa kanilang memorandum circular. Malasakit Centers. Ang Malasakit Center ay tulad ng one-stop shop para sa mga taong nangangailangan ng medikal na tulong para sa hospitalization. Pinagsasama nito ang iba't ibang opisina sa pamahalaan, tulad ng PCSO, PhilHealth, PAGCOR, at DSWD. Kinakailangan mo ba ng medikal na tulong sa Pilipinas? Kung oo, ikonsidera ang paghingi ng tulong sa pinakamalapit na Malasakit Center.